Ang makina na ito ay masyadong komplikado. Paano kung maling paggamit natin ito? Paano kung masaktan tayo?
Oo nga, narinig ko na may mga nasaktan at sila pa nagbayad ng gastos sa ospital. Ito ang unang beses kong magtrabaho sa Taiwan. Ang dami kong hindi pa naintindihan. May insurance ba talaga tayo? Ang employer ba nag-aasikaso ng insurance? O tayo mismo ang kailangan mag-asikaso?
Huwag mag-alala, hayaan nating ipaliwanag ng malinaw ng isang profesional na abogado ang mga tanong na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ipapaliwanag namin ang tungkol sa pagkuha ng mga migranteng manggagawa sa iba't ibang industriya at ang mga batas na may kaugnayan sa insurance na dapat tandaan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like at i-share para makatanggap pa ng mas maraming kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa mga batas para sa migranteng manggagawa. Sa Taiwan, karaniwang nagtatrabaho ang mga migranteng manggagawa sa mga sektor ng paggawa, konstruksyon, agrikultura at pangingisda. Sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four, mahigit seven hundred twenty thousand na ang bilang nila. Mahigit five hundred thousand sa kanila ay mga migranteng manggagawa sa sektor ng industriya. Sila ang mahalagang lakas paggawa na sumusuporta sa ekonomiya ng Taiwan. Bago kumuha ng manggagawa, kailangang pamilyar ang employer sa mga kaugnay na batas at kailangang irehistro ang manggagawa sa labor insurance para maprotektahan sila kung sakaling masaktan, magkasakit o mawalan ng kakayahang magtrabaho. Una ay ang gastos sa labor insurance. Ito ay pinaghahatian ng manggagawa, employer at gobyerno. Ang manggagawa ay nagbabayad ng twenty percent, ang employer ay nagbabayad ng seventy percent at ang gobyerno ng ten percent. Ang labor insurance rate sa taong twenty twenty-five ay twelve point five percent. Dahil hindi saklaw ng employment insurance ang mga migranteng manggagawa, kaya labor insurance fee lamang ang kinokolekta. Matapos ibawas ang one percent na employment insurance rate, ang buwanang bayad ng migranteng manggagawa ay humigit kumulang six hundred fifty-eight N T dollars. Ang employer ay nagbabayad ng humigit kumulang two thousand three hundred one N T dollars. Kung sakaling magbago ang sahod, magbabago rin ang halaga ng bayad. Pangalawa ay ang National Health Insurance. Ito ang tinatawag na health insurance. Nagbibigay ito ng pangunahing proteksyon sa kalusugan para sa mga migranteng manggagawa. Kung kailangan nilang magpatingin, kumuha ng gamot o maospital. Makakatulong ang health insurance para mabawasan ang gastos sa gamutan. Makakatanggap sila ng lunas ng walang alalahanin.
Ang bayad sa health insurance ay pinaghahatian din ng manggagawa, employer at gobyerno. Ang manggagawa ay nagbabayad ng thirty percent, ang employer ay nagbabayad ng sixty percent at ang gobyerno ng ten percent. Ang health insurance rate sa taong twenty twenty-five ay five point one seven percent. Kaya ang buwanang bayad ng migranteng manggagawa ay humigit kumulang four hundred forty-three N T dollars. Ang employer ay nagbabayad ng humigit kumulang one thousand three hundred eighty-four N T dollars. Ang bayad ay nagbabago rin depende sa antas ng nakarehistrong sahod na maaaring magbago. Iminumungkahi sa mga employer na bantayan taon-taon ang mga bagong anunsyo mula sa Health Insurance Bureau. Bukod pa rito, may ilang employer na kusang loob na nagrerehistro ng accident insurance para sa kanilang mga migranteng manggagawa. Bagaman hindi ito sapilitang insurance mula sa gobyerno, nakakatulong ito sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang aksidente sa oras na hindi sila nagtatrabaho. Kapag maayos na nairehistro ang mga insurance na ito, mas magiging kumpleto at panatag ang proteksyon sa trabaho ng mga migranteng manggagawa sa Taiwan. Susunod, tignan natin ang ilang karaniwang tanong sa aktwal na sitwasyon. Una, may magtatanong, sino ba talaga ang nagbabayad ng dalawang insurance na nabanggit kanina? Depende ito sa uri ng insurance, tulad ng labor insurance at health insurance. Pinaghahatian ito ng employer, manggagawa at gobyerno. Ang bayad ay naaayon sa kani-kanilang bahagi. Pagdating naman sa accident insurance, dahil hindi ito sapilitang insurance mula sa gobyerno, karaniwang desisyon ito ng employer kung magbabayad sila para dito. Pangalawang tanong, paano pipiliin ang accident insurance? Paano malalaman ang saklaw at halaga ng proteksyon? Dahil hindi sapilitan ang insurance na ito, maraming employer pa rin ang magrerehistro rito para sa mga manggagawa, para maprotektahan sila sa mga aksidente na maaaring mangyari sa labas ng oras ng trabaho. Karaniwang saklaw ng insurance ay medical expenses sa aksidente, hospital allowance, disability o pagkamatay. May ilan ding nagbibigay ng ambulance fee o tulong sa mga paso o sunog. Ngunit ang saklaw ng proteksyon ay nakadepende sa kung anong insurance ang binili ng employer. Ikatlong tanong, kung ang may-ari at mga empleyado ng recycling business ay may kabuuang tatlong katao, kung nais nilang kumuha ng migranteng manggagawa, kailangan pa ba nilang magrehistro sa labor insurance?
Ang sagot ay oo. Ang trabaho sa pag-recycle ng basura at materyales ay bagong kategorya na binuksan noong twenty twenty-five para sa pagkuha ng migranteng manggagawa. Ngunit karamihan sa mga negosyo ay maliliit na sukat. Higit sa kalahati ay mas mabababa sa limang empleyado. Kaya kung kukuha sila ng migranteng manggagawa, kailangan pa rin nilang magrehistro sa labor insurance. Ang employer ay kailangan mag-apply ng recruitment permit sa Ministry of Labor. Kailangan ding magsubmite ng mga kaugnay na dokumento. Pakitandaan, kung ang employer ay walang aktwal na operasyon sa lugar o nagsumite ng maling impormasyon sa labor insurance para makakuha ng migranteng manggagawa, kapag sila ay nahuli, hindi lamang tatanggalin o kakanselahin ng Ministry of Labor ang permit, kundi ipagbabawal din ang employer na mag-apply muli sa loob ng dalawang taon. Ang employer ay pagmumultahin ng mula three hundred thousand hanggang one point five million N T dollars at isusumite sa mga kaukulang ahensya para sa legal na parusa. Kung may tanong habang naghahanda ng mga dokumento, maaaring tumawag sa one nine five five Labor Consultation Hotline, sa mga lokal na tanggapan ng Labor Administration o sa Labor Insurance Bureau ng Ministry of Labor. Nagbibigay rin ang Taipei City Foreign and Disabled Labor Office ng iba't ibang konsultasyon. Inaanyayahan ko kayong gamitin ang mga serbisyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood.